So, paano mag-take a break sa ating mga friends sa Facebook? Una ay hanapin natin ang ating friends na gusto i-take a break. Then, click lang natin. Ayan, nakikita nyo, friends kami. Then, pindutin lang natin ang take a break. Then, scroll down, makikita nyo see option. Then, sa baba ay dito natin pindutin ang limit where see. Ayan. Okay. Then, save. Then, scroll down. Ayan, pindutin natin ang sa baba, edit all my posts and posts I'm tagged in. Click lang natin yan. Then, done. And okay. And that's all guys. Ganun lang kadali mag-block ng hindi nila nalalaman na makikita pa rin nila na friends kayo. Ayan. Thanks guys.
Is not in her. She's a